Biglang binawi ng pitong senador ang kanilang pirma sa committee report ng Senate Bill 1979. Ito po yung Act Providing for a National Policy in Preventing Adolescent Pregnancies. Yan ay kasunod na pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos laban sa panukala at sinabing ibi-veto niya ito kung papasa sa kasalukuyang bersyon. Kabilang po sa mga naunang bumawi sa kanilang pirma ay sina Senador JV Ejercito, Nancy Binay, Cynthia Villar at Bong Go na sumulat kay Senate President Francis Escudero. Naniniwala umano sila na mahalagang issue po ang adolescent pregnancy pero kailangan pa ng dagdag na pakipag-usap sa mga stakeholder. Sumunod naman na bumawi ng lagda sina Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada at Senador Loren Legarda at Bong Revilla. Bago mag-atrasan, may 18 senador nang nakapirma sa committee report.
Hindi pa nga napupunta sa presidente, may pronouncement na siya na i-veto. So,